Abangan, 69 na dating miyembro ng komunistang teroristang grupo sa Abra nakatanggap ng regalong bigas mula sa pamahalaan. Spartan Battalion at ROTC cadet lalo pang ipinadama ang diwa ng kapaskuhan sa isinagawang gift-giving activity sa Camarines Sur. NCIP nanguna sa isinagawang Indigenous Peoples’ Rights Act Lecture para sa mga MCSS team ng Cougar Troopers sa lalawigan ng Zambales. 70IB nakilahok sa isinagawang Color Fun Run ng SK officials sa Doña Remedios Trinidad sa lalawigan ng Bulacan. Paggunita ng ika-127th Rizal Day Anniversary isinagawa ng Kaugnay Troopers sa pamamagitan ng Taklang Damulag Trek. Local Government Unit ng Carranglan at Victorious Troopers nagsanib pwersa sa isinagawang Unlad Kabataan and Youth Leadership Summit sa lalawigan ng Nueva Ecija. 23 km Year-end Ride dinaluhan ng cycling enthusiast ng Kaugnay Troopers bilang pagtatapos ng taong 2023 sa Fort Magsaysay. At ating alamin kung sino-sino nga ba ang tatlong hari na makikita sa sikat na nativity scene at ano ang naging papel nila sa kapanganakan ni Hesukristo sa ating tuklas kaalaman. Ang lahat ng yan tutukan mamayang alas 12 ng tanghali sa Kaugnay Virtual TV.